Maraming dapat ipaliwanag ang pamunuan ng Bureau of Customs kung paano sila nalulusutan ng mga smuggled na mga mamahaling sasakyan. Ito ang paniniwala ni Senador Raffy Tulfo matapos mabalita na na-recover ng isa sa dalawang Bugatti Chiron na nagkakahalaga ng 3 milyong dolyar bawat isa. Ayon kay Tulfo, malaking katanungan kung paano nakalusot ang dalawang mamahaling sasakyan sa pantalan. Ang masaklap ay narehistro pa ito sa Land Transportation Office o LTO. Ang dalawang Bugatti Chiron ay ini-import ng Frebel Import and Export Corporation noong December 24, 2022 at narehistro naman noong May 30, 2023. Noong una ay sinabi ng mga taga Bureau of Customs na wala silang record na may pumasok na ganitong uri ng mga sasakyan. Ngunit lumalabas na nagbayad umano ang importer na Frebel ng mahigit na 24 million pesos. Sinabi ni Tulfo na sa record na nakalkal nila ay nakapangalan sa isang dayuhan na si Tu Trang Nguyen, ang kulay blue na Bugatti na may plate number na NIM 5448 na isinuko na sa Bureau of Customs. Siya din ay nahuli kamakailan na pumasok ang kanyang Ferrari F8 sa EDSA Busway, habang ang kulay pula na may plakang NIM 5450 ay nakarehistro sa isang dayuhan din na si Meng Jun Zhu.
Ang blue na Bugatti na may plate number na NIM 5448 ay lumilitaw na nakarehistro sa pangalan ng isang foreigner na si Tu Trang Nguyen. At ang pulang Bugatti na may plate number NIM 5450 ay nakarehistro naman kay Meng Junzhu. Sa pag-aaral ng mga dokumentong pinasa nila sa LTO upang ito'y marehistro, makikita na itong dalawang sasakyan ay magkasabay na prinoseso. Pareho itong in-import ng Frebel Import and Export Corporation na ang bill of lading ay may petsang December 24, 2022. At ito ay sabay na narehistro sa LTO noong May 30, 2023. Ngayon, ang tanong ko po, paano ito narehistro sa LTO kung hindi ito nagbayad ng customs duties?
Giit ni Tulfo, panahon na upang ipatupad ang National Single Window Program sa Bureau of Customs na matagal na nilang ipinagpapaliban. Sa pamamagitan nito ay mas mabilis na ang coordination nila sa ibang ahensya gaya ng Land Transportation Office para sa mga record checking. Nais din ng senador na malaman sa Bureau of Immigration kung ano ang background ni Nguyen at Zhu.
Napakarami na pong pagkakataon na may mga smuggled luxury vehicles na narehistro ang LTO. Siyempre, sasabihin nila, tiningnan nila mga pinasang mga papeles at ito'y wala namang kahina-hinala sa kanilang nakikita.
Ito na nga ang gusto kong matutukan natin dito. Sana maisaayos na ang modernization program ng Customs para madaling mag-coordinate ang iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng LTO. Dehado po ang taong bayan dito. We have to implement already the National Single Window Program. Itong Customs, they keep on delaying it sapagkat sila ay kumikita dito.
Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.